Singangyo. Yatag na ko ni pero pili ugma na natin padayon.
Ano ba? Saan?
Dili na nako ni baligya sa lain kung kaon niya ni. Kay nagnawag man gud sila, wala na may bakante sakyanan. So ang gamiton na mo moadto ron og Maasim kani.
Ah. Tadi.
Okay ra.
Unsa oras kayo ko ba?
Buntag ug- ang mga ugma eh, sa oras na makauli mga udto.
Ay, hapon na.
Ah, okay, okay gyapon.
Ah, sige, okay ra.
Hmm.
Basta kay fix.
Oo.
Ah.
Oo. Pero oo.
Ha? Eh, dili, dalang gabi to gyud man ro.
Pero kani og sigurado mo kaon yun eh. Dili na nako nihatag sa lain, pero gamiton man gud nako. <laughs> Gamiton na mo sa Maasim.
Oh, ay ay.
Da, actually,
Ay lang, ito.
Oo.
Sige na sila bata do.
tatlo magtan-aw ba gani nagpaabot pud mig buntag.
Oo.
Hindi pwede ka na sila bata.
Mm. Nya, ana dili na gani unta niya ano ko saya nga dili ayon na lang sa pag-entertain og buyer kay gamiton sa nato.
Hindi ka lang siya.
Oh.
Wala, last year na
Mm.
Pero kung kuan gyud ninyo, mo lang
ko lang ka.
Oo.
ka kung ang hangyo namo.
Wala na. Oo. Wala na gyud may ikon lain. Inyo na ni.
Oh, inyo na gyud na.
Inyo na ni sakyanan.
Mama na sabot. Mama na sa mama na sabot kay.
Ah.
Dalon ka na magmaasim so tested gid siya, di ba?
<laughs> Wala may biyahe lagi dalan na ni.
Asa mas maasim? Maligo man gud mi.
Wala may biyahe sa dalan na ni.
Birthday po sa akong pagumangkon ba niya. Dili man gud ni rehistrado, karera irehistrado.
Oh. Kato musukol gyapon to.
Pero good goods gud kani pang biyahe eh.
Kaya lang para way kulba ba kaninang rehistrado.
Sige, tama na, tama na.
Ah.
Biyahe mo ko diya sa una gud mas.
Mm.
O gani, di ba? Tested gid kay among unit eh.
Wala ko withdraw ba? Ibang transfer na ako. Nako diri cash.
Pwede ra.
Okay.
Pwede ra, GCash.
Mm.
Ay, ano, cash na lang. Kalibo lang ako sir. Okay ra? Kuha bitaw na ugma. Or ibang thousand ako ugma.
Ah, ikaw kamay.
Okay ra?
Mm, sige sige.
Down na ako sa kalibo lang sa. Okay ra.
Ay.
Ikaw na nako ni, basta dili na nako ni pahalin.
Or
Sa inyo na ni.
sige. Ah. Ito. Ah. Asa man? Pa-reserve yan, pa-reserve. Kay para di na makuan ba?
Kay
Apil naman na sa kuan, apil naman sa
Tagan na ba mo? <laughs>
apil na to inyo ang isa ka libo dito.
Hmm, apil na na sa kuan.
Ah, dagan na ba mo ani?
Ano lang na lang may ano ba, assurance.
Ah.
Oo.
Sa kalibo lang ang iban.
Assurance lang good.
Oras na ba para dili na ano, lagi pa ba?
Ah, dili mahatag sa uban. Tara lang na mo hangyo no.
<laughs>
Na mo biyahe lang sa meron ba?
Oh.
Pero tested ba siya ini biyahe gud na.
Oo.
Ah, testingan man ako.
Oh, di ba?
Wala kay niya gipalaos dito.
Wala, nako.
Balik na.
Kato lang man ang saba niya kato. Syempre, gamay lang og ano sa sa
Di ang kuan
Oh.
power steering niya ba.
na
Belt lang to, belt.
Gamay og kanang
ang belt ana ang bearing tapos ang katong ang kuan ipak ko na siya.
Oh.
mm.
Katong may mga
Pero goods kaayo eh.
Mm.
May problema niya. forty asa mo man kita forty?
Ah. Dalo maganda magmaasim mo.
Ah.
Patisted pa jud. <laughs>
Kita kita.
Andar ba ni? Asa?
Wala na nagagana.
Ah, sayang no.
Ah, pag pag lampyo.
Ay, ikaw na bahala man kung kuan na. Unsa ikaw na lang i
Oh, pero goods na kay ni. Ang pasalig yun ako sa imo ani, ihatod jud gani kung asa ka moadto.
Kaya rehistrado?
Ihatod jud gani.
Rehistrado. Okay ang makina.
Ayos na ganun.
Sa, kung arte lang jud ka, syempre ang dagway,
Mm.
Hmm.
'di ba sa sulod inana. Pero kung isipon nimo ang makina og ang ano, comfort nimo, 'di ba?
Goods na kay ni. Ah, yours na ni, yours.
Toyota mo puso na god.
Oh.
Gani, 'di ba? Ako ako sir.
Oh, limpyo kay sulod. Yours na ni.
Yeah, yeah, yeah.
Kuan, ugma lang ta padayon kay gamiton sa namo.
Sige, sige.
Ah.
Uma na lang siguro. Ano na,
Mana na lang.
<laughs> Ah.
ano na ako.
Sunod-sunod lang.
Ah.
Para na lang mo yung ano, reserve, na lang kay reservation sir. Ah, sure ball jud na ano, ano lang,
Ah.
Sige.
kalibo ra man pod.
Limpyo mga papel, kita na yung papel. Wey, sabit na. Open deeds na na.
Wala ko dala cash gud. Kay plano na ko yung ano ba.
Di okay ra oy.
San, let's go na.
Mm.
Reserve na sana ako na.
Oo, sige na lang sir.
Ako na lang ibalik tong lasagna diri. Eh, mao na gamiton na mo.
Kuha na mas.
Gani. Oo, daghan sa
Balik na lasagna guys. Sold na ni pero
Ang daghan gid kay
ato siyang gamiton.
Ang lami diyang.